Today's vlog guys, we're going to clean the sofa bed. So, I have O F W tips sa inyo guys. Kasi sometimes, ang amo natin ay masyadong, ano ba? Burara. Burara. Or, nakalimutan or something na anong ginawa or they test, ano, tinetest ba na sila, sila nila tayo. So, minsan kasi, nag-aano sila yan, oh, may mayroong sigarilyo. Ibig sabihin, nilalagay nila yan kung maglilinis ka ba. So, dahil ako ay medyo masamang pakiramdam ko lately at meron akong nakita noong ano, noong maglilinis na ako dito. So, it means, pag inabot yan ng ilang buwan at hindi mo yan nalinisan, ibig sabihin, yari ka. Kasi hindi ka naglilinis. Kaya kailangan, double check mo yung ano, sofa kung anong meron sa loob. Para makita mo kung may mga di ka nais-nais silang nilalagay. Ganon. Minsan, naglalagay pa nga yan sila ng ano, mani. Ganon, mani. Mga nuts ba? Yung mga nahuhulog. Pero, nakakapagtataka naman itong sigarilyo na ito na nandito sa sa side. I don't know if nahulog lang ba siya or hindi nalagay sa ashtray. O anong mga opinion niyo dyan guys. Kung nakaganon man siya, kung nahulog man siya, posible din, or di natin alam. So it's time for me to hoover this sofa bed para pag nag-check sila ulit, wala na yung sigarilyong opos dyan na nailagay dyan sa sofa. So, dal-, two times ko na yan nakita. Na two times na dati dito banda. Dito banda siya. This time, dyan banda. Tsaka dalawa pa talaga. So, kung isa lang yan, okay lang na nahulog. Pero dalawa siya eh. Magkatabi. So, it's time to hoover na guys. Yun na nga guys, we're going to hoover. Ayan. Ito yung, ang, ang ano nila, vacuum cleaner nila dito. Ano siya, ah, Ano na siya? Ano ba yan? <laughs> Hindi ko na nakikita. Ah, ano ba? Teka lang. Tignan nyo nga guys. Ang vacuum cleaner nila dito ay ano na siya, ah, general. General. Hindi, meron pang tawag doon eh. Ah, basta yun na yun. <laughs> Basta yun na yun guys. Centralized. Ayan. Centralized na yung vacuum. Babacuumin mo lang yung mga ito, yung ganyan, mga buhok. Ayan. And that's all guys for today. Bye! Ayan. Mga tips ko sa inyo guys. Wala na. Clean na siya. Bye!